Anong inana?
Buyag. Sugkig na oh.
Katawa na siya.
Mm.
Ay, sorry. Oh my God. Nagkatawa kong dulo kay imbes katawa siya ba?
Ah, oh. Mas kuratan sa nimo.
Isa ba? Ipiyong ang mata. <laughs> Look at you. Look, look. Look at the baby. <laughs> Oh my God. Hello. <laughs> Look at the baby ni mama. No, sabaan <laughs> kay ka, mama ay. Ah, mama la ay sabaan kay ka. Bungol ko nimo, mama.
Helmet.
Imbes mo katawa unta siya maayo.
Oh.
Ah, la, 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 la. So ko na wala lagot na. Lagot na ko. Ha kamo pa anday tik pa na.